Mag-ano tag tubig para sa mga kanang nag-walk uh, sa prayer walk. Mm. Si Marpes man ang in charge ato. Natinga ako. Wala. Ngano man wala man ni siya kamatlaw. Alas sais na dapat alas sais ni tuan na sa Rizal Park. Hmm. Unya ang nahinumduman ako, ang gisulti niya atong April five sa gabi na Ate Inday, ngano man gyud ning mga tawhana, nganong gidawat pa man gyud nato ning taga Laguna, nganong nasayod si pastor na naglisod ta, nganong pugos-pugos <laughs> itudlo pa gyud ta na ikaw in charge ini, na nasayod siyang kwarta ang kinahanglan. Okay. So ang ako na to ara, ay ako gi, gi lupig na sad sa demonyo. Di na kalihok dito sa sa ano na nawad ang paglaom mo na siya kwarta, siya pag in charge sa tubig, alas sais papamat-o na doon na siya apan. Mao nang giadtuan gyud nako siya dito sa ilang balay. Tana tana, lakaw na ta. Pero kana lagi kaluoy sa Ginoo sa mga inaning sitwasyon. Ipasinati gyud ta sa Ginoo. Tugtan gyud sa Ginoo ang demonyo nga mulihok sa atong kinabuhi para makita gyud niya kung unsa gyud kadako ang imong pagsalig sa atong buhi nga Ginoo. Kunang kanunay gyud tang hatagan sa trials, suffering, problems para makita gyud niya na oh, tikat demonyo na ako'y Ginoong dako kaayo ah, nga muluwas sa akong mga problema. Ah, sa panahon gani ni ni Ganggang napa ko'y nadunggan uban lagi na kanang nganong wa siya na bautismo hi. Pero mm, kung nakamatikod mo sa pikas nga building o pikas nga sa to na naay mga tao, nagsige sila kuha og video sa nahitabo sa atong atong sitwasyon. Sila nag-obserbar unsay buhaton sa mga anak sa Ginoo sa inganang panahon.
Nanay nag-video diay?
Dinha jud, dinha pag nangutana, way labot ana, dinha pag hubog ni duol kang Pastor Emmanuel. <laughs> Og siya pa gi, gi tapik sa likod. Oh, kumusta naman ka, Pastor? Gumikan sa nakita sa kinabuhi ni Ganggang.
Pero unsay resulta? Niingon si pastor na okay ra. Hmm. Pasagdi sa siya. Pasagdi sa na kanang demonyoha mo bilin sa iya, ibilin siya para di kakita ang mga tao sa drama sa kinabuhi na inana diay ang ah, mga anak sa Ginoo. Kay para sa ila, siyempre kay kauban nato anak sa Ginoo, nganong naa pa man sa inanang sitwasyon. Pero wa sila kahibalo na ang mga anak sa Ginoo kanunay gyud mahimong istorbohon ni Satanas. Maski kita diri na naghisgot bahin sa pulong sa Ginoo, daghan no, na si Satanas nagsayaw-sayaw kauban. Kinsa man, gihunghungan ang matag usa, ayaw pagtingog. Ayaw tuo ana. Ang imong hunahuna tuwa didto kay mas maayo to. Pero ang mga anak lang sa Ginoo ang makabarog. Dili gyud ko gusto sa imong trabaho kay duna ko'y Ginoong dako kaayo nga akong gisaligan. Mauna na nganong naggibiyaan sa Ginoo ang si Jesus Christ, nganong giingon niya, Lord, Lord, why hast thou forsaken me? Nganong gibiyaan man ko nimo? Gituyo to sa Ginoo kay ngano ang sala nato gihanok na tanan sa Ginoo ug di na kang Jesus Christ gihanok ang atong tanang sala. So di na kakita, di, mulingiw na ang atong God the Father. Nganuman kay sa atong nakita sa five, uh, Isaiah fifty-nine, one and two, ang atong mga sala makapahimulag sa nawong sa Ginoo. So pag naanay sala ang tao, si.